Hi! Shout out sa mga mommies to be! Ang pregnancy journey ay isang magical na phase every month. Nagde-develop kasi si baby. At kailangan na kailangan ng mga mommies to be na alagaan ang kanilang sarili. Kaya naman ngayon pag-uusapan natin ang growth development kada buwan ng baby sa tiyan. Mga vitamins na kailangan na kailangan ng mommy at ng baby. Mga dapat at hindi dapat gawin, plus ang estimate price ng check-up at delivery dito sa atin sa Philippines. Let's start! After na fertilize ang egg at ma-implant sa uterine lining, ito ay mababalutan ng sac. Ito rin yung tinatawag na amniotic fluid and bumabalot sa embryo. Dito rin na-form ang placenta, ang nagbibigay daan para magkaroon ng nutrisyon at support si baby mula sa mommy. Nagsisimula na dito ma-develop ang mukha at mga mata, nagsisimulang tumibok ang puso ng baby. Sa katapusan ng fourth week, si baby ay mas maliit ng kaunti sa isang bigas. Dito nagkakaroon at nakakaramdam ng morning sickness ang mommy. B vitamins mahalaga para sa mommy at early development ng baby. Katulad ng vitamin B6 at folic acid. Especially important ito para sa early development, kaya make sure na nakakainom nito ang mommy. Patuloy na nade-develop ang mukha ng baby, mga kamay at paa. Maging ang kanilang brain, sensory organs, at yung digestive tract ng baby ay nagsisimula ng ma-form. By the end of the second month, about 1 inch long na ang baby. After 6 weeks, nade-detect na ang heartbeat ng baby sa ultrasound. Mahalaga ang prenatal vitamins, kabilang din sa mga importanteng vitamins ang vitamin D3, gaya ng omega-3 and fish oil para ma-develop ng maayos ang baby. Sa month 3, na-form na ang kanilang limbs, kagaya ng mga kamay at paa, kasama na rin ang kanilang mga daliri at toes. Nagsisimula na ring ma-form ang kanilang fingernails at toenails. Maging ang kanilang external ears at ngipin ay nagsisimula ng ma-develop. Sa ikatlong buwan rin, nagsisimulang ma-develop o ma-form ang reproductive organ ng baby. Sa katapusan ng third month, ang baby ay fully formed na, with all organs and extremities. 4 inches na ngayon si baby.
Mas nagiging well-developed ang buhok, eyelids, eyelashes at nails ng baby. Mas maliwanag na rin ang heartbeat gamit ang Doppler. Mas kita na din ang kanilang mga ngipin at nagsisimula ng mag-stretch at humikab si baby. Sa buwang ito, maaari nang makita ang reproductive organ ng baby sa tiyan. 5 months, mararamdaman mo na ang likot ng baby. Nagsisimula nang mabuo o tumubo ang kanilang mga buhok. Your baby is about 10 inches long na and umaabot na ng 0.5 to 1 pound. Kung sakaling si baby ay napanganak ng premature after the 23rd week, siya ay ilalagay sa NICU for better chance of survival. Translucent yung skin nila, yet reddish and wrinkled. More developed na ang kanilang fingerprints and toe prints. Kaya na nilang imulat ang kanilang mga mata. Sa buwan na ito, nagsisimula na ring mag-respond sa external stimuli o mga tunog ang baby. Dito din nararamdaman yung hiccups o yung jerk-like motions ng tiyan. Sa buwang ito, umaabot na ng 12 inches ang haba ng baby. Si baby ay patuloy na lumalaki at nade-develop kasama ang mga organs at body systems. Nagsisimula na rin silang mag-store ng fat. At this stage, fully developed na ang kanilang hearing. Nagre-react na sila sa sound, sa kirot, at sa pabago-bago ng posisyon na nagagawa ng mommy. At the end of this month, si baby ay 14 inches long na at umaabot ng bigat ng 2 to 4 pounds. If born during this time or this month after week 27, si baby ay mas better ang chance na mag-survive. Patuloy na nagmamature at nade-develop ang katawan ng baby. Nakakaaninag na rin ang baby sa ganitong buwan. Dito rin sila nagsisimula na mag-kick. Halos lahat ng internal organs at systems ng baby ay fully developed na, maliban sa lungs na still nagmamature at nade-develop pa. Si baby ay umaabot na ng 18 inches long at may timbang na 5 pounds. Ang lungs ng baby ay mature na during this time. Preparation ito para sa nalalapit na paglabas nila kay mommy. Mas coordinated na yung reflex nila. Mas nagre-respond na sila sa sounds kagaya ng pagpikit, paghawak, at mas malikot na rin ang kanilang head.
Sa mga huling linggo ng month 9, mas less ang movement ng baby. Dahil sila ay umaayos na ng posisyon. Pinuposisyon na nila ang kanilang ulo malapit sa birth canal. A gentle reminder, kailangan uminom agad ng folic acid kahit nagpa-plan pa lang kayo magbuntis ng mister. Kumain ng small frequent meals para maiwasan ang nausea o yung pakiramdam na naduduwal. Huwag uminom ng alcoholic drinks. Bawal at iwasan ang mga usok at paninigarilyo. Iwasan ang sobrang kape. Huwag na huwag mag-take ng gamot na hindi galing sa OB. Kumain ng iron-rich foods gaya ng spinach, beans, at karne. Mag-exercise ng kaunti. Katulad ng walking, prenatal yoga, or swimming. Iwasan ang kumain ng mga hilaw or semi-cooked foods kagaya ng raw fish o sushi at mga pagkain na may mataas na mercury kagaya ng tuna at swordfish. Exercise Kegel para ito sa pelvic muscles. Narito ang estimated cost ng panganak dito sa atin sa Pilipinas. Madalas ang first prenatal visit dito sa atin ay nagkakahalaga ng 500 to 2,000 pesos depende sa hospital at clinic na iyong pupuntahan. Ang ultrasound naman sa atin ay nagko-cost ng 800 pesos hanggang 2,500. Para sa normal delivery, umaabot ng 5,000 hanggang 15,000 pesos. Sa private hospital naman, umaabot ng 30,000 hanggang 80,000 pesos. Para naman sa cesarean delivery, umaabot ng 20,000 hanggang 40,000 pesos sa mga public hospital. Para naman sa private hospital, umaabot ito ng 80,000 hanggang 200,000 pesos. Kung ikaw naman ay may PhilHealth, kaya nitong i-cover ang cost ng panganganak simula 8,000 para sa normal delivery hanggang 19,000 pesos naman para sa CS. Take note, ang mga prices ay estimated lamang at depende talaga ang presyo sa hospital location. Hindi biro ang pagdadalang tao ng isang babae. Sa hormonal changes pa lang at sa dami ng mga pagbabago sa loob at labas ng katawan ng isang buntis, naaapektuhan ang kanilang emotions at pag-iisip. Kaya sa mga kalalakihan, sa future daddy, patuloy sana na mas mahalin at alagaan ninyo ang inyong partner, lalo na sa mga panahon ng kanilang pagbubuntis.
Be gentle, faithful, and understanding. Dapat unlimited ang pasensya mo sa iyong misis o partner. At tandaan, bukod sa financial support, napakahalaga ng emotional support para sa mga babae, lalo na sa panahon ng kanilang pagbubuntis. Kung nagustuhan mo ang aking video, please don't forget to like, to share, and subscribe sa aming channel. Stay healthy! Hanggang sa muli!